Good morning, everyone. Good morning, mga ka-dreamers. So karon nia na pod ko sa atong page, no, para magpaabot na pod og lain pang thoughts, no, and idea, no. I hope na this information will help you also to unless your questions, doubts, and of course, struggles in lives. Kay karong adlaw or within our video, ang atong content karon atong paggahisgutan ang mahitungod sa usa ka pangutana na kinsa ang atohang tinuod nga kaaway, no? So, sino nga ba ang totoo nating kaaway? So, if I'm going to ask you, kung mangutana ko sa inyo ha, for sure muhuna-huna siguro mo, no, adto ang mga taong nakapasakit sa inyo ha, or say for example, kana mga tao karon nga wala gyud mo'y maayong relasyon. Sila ang musulod sa inyong panghunahuna. But wait, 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 no? After, no, having a good night, no? After having a good night, then pagmata na ho karon, ning sulod sa akong hunahuna na ang simple na realization, pero nahimangno ko makatabang sa atuang kaugalingon, no? Ngano nakaingon ko makatabang? Kay diha naa kay makuha, naa tay makuha natugkad nga information para mas mugaan atohang kinabuhi or atohang pamati sa atohang kinabuhi, especially adtong mga naay kabikil, no, naay mga struggles, no, sa ilahang kinabuhi rather na kinabuho na noon. So karon atong pahisgot pag ano atong hisgutan kung kinsa gyud ang atohang tinuod nga kaaway. Hala. Anyone kasi ganahan mo tubag, pwede isulat ninyo directly sa comment section at this moment. So after the kuan, after the sleep or after the na-realize gyud na ho na or nahuna-hunaan na ho na ang tinuod natong kaaway dili tong mga taong nanghilabot sa atong kinabuhi, dili tong mga taong mga marites, no? <laughs> Dili tong mga taong ninyatak sa atoa. Pero ang worst or pinakadako natong kaaway maong atong kaugalingon. Do you agree with me? Atong kaugalingon, kay ngano? Tungod sa atong kaugalingong mga panghuna-huna or mindset, kini ang dakong babag para makabot nato ang atong mga pangandoy. Kini ang dakong babag, mao'y ugat diin dili ta maging productive, dili ta maging malipayon, dili ta satisfied, no? Or somewhat Negative ang atuhang vibes tungod sa atuhang mindset. Especially pag mata pa lang nato, nag-start na ang negative mindset. Maunay makahinder diay sa atuhang pagka unsa man pagka dreamers, no? Kanahang mangandoy ta, pero kay atuhang mindset negative man, no? Wa man nato maingon pa ma-release tong mga negativity around, no, na naaming sulod sa atong hunahuna. So, na-realize na na ang tinuod nato ang kaaway atoang kaugalingon. Kanunay tang nakigbatok sa atoang kaugalingon, nakig-defeat sa atong kaugalingon. Say for example, natay mga plans, dili nato mabuhat kay abton tag katapol, no? Puluhuan ta mubuhat or say magdoubt ta sa atong kaugalingon, moingon ta, "Dili man siguro gyud nako ni makaya." So kay nagpadala man ta sa atoang mga doubts, di gyud nato makaya, no? Say for example, sa ahong kaugalingon, moingon ko, "Ay na, katapol anahang mag-vlog-vlog, uy, magisgot og mga nonsense ra masiguro na, sunod mo papansin ra." Pero di ay, diha di ay sa ahong pagbuhat karon, nag-vlogging ko, mas mugaan di ang ahong pamati, no? So, nakaingon gyud na dako di tabang gyud or dili gyud nimo mailhan na dako di tabang or na something will happen or change, no, na bag-o sa imong kinabuhi unless dili nimo utrohon ang imong mindset, no? Ang pakigkompetensya sa uban dili na dapat na matong fokusan kun dili ang pakig kompetensya sa atong kaugalingon na dapat ma-defeat nato ang mga negativities na naa sa atohang mindset, na ma-defeat nato ang mga unsa man ang kanang atuhang mga doubts, no, mga hesitations, mga questions. So with that, na-realize na ho, dili tong mga marites, dili tong mga taong nang dagmal sa atuhang pagkatao, dili tong mga taong nakapasakit sa atoa, maoy gyud ang pinaka worst nga kalaban or pinakadakong kalaban nato, kun dili kinsa? Ang atong kaugalingon. Ang atong kaugalingon mao'y pinakadako natong kaaway kay diha nag-start ang tanan nga posible natong mabuhat, posible natong makabot sa matag adlaw-adlaw nga atohang pagkinabuhi. So karon ay kasuko adtong mga marites oy. Sige, ibutang nato, tugutan nato ma-offend ta, malingit ta, pero ay magtukoy, no, dili magtukoy. Kun dili, i-forgive sila. Change your mindset instead na magpahinder ta sa mga inana ng mga butang, Atong i-change atong mindset, moingon ta kaya nato ni, no? Kay kung dira pa lang, after all, hala, try to realize atong kaugalingon mismo ang atohang kaaway. Nagdepende sa atohang kaugalingon kung unsaon nato pagdala. Having a positive mindset, we can even conquer those things na diin atong gituuhan nga dili nato makaya. So, mga ka-dreamers, mao na akong ika-share sa inyo ha. Change our mindset. Do not think those persons na who are very bad to you, no? Katong mga kaaway o mga marites sa imong kinabuhi ay papikto oy. Dapat ang imuhang kaugalingon ang una dapat nimo nga ma-defeat or mapildi ang negative aspects and mindset sa imong pagkaikaw. Katura, thank you. Then, God bless sa tanan nga naa namati dinhi og daghang salamat. Then, kung paniid ninyo naa siya'y punto na amoy nakatunan sa akong ginastorya, then I hope na i-like ninyo and share, no? Then you can even comment your suggestions and reactions, no, below sa maong video. Once again, thank you sa tanan. God bless nato. Have a great Monday morning. Yun lang.